Yung anak niyo raw po, nagpaalam umuwi.
Opo, sir.
Bakit po siya uwi na?
Time na nag-video call siya, uuwi lang daw siya magpapasundo sa kanyang papa po noong twenty-eight po.
Idol Raffy, ang sinasabi po kasi is ang amo po niya ay si isang pulis po, na si Police Major Michael Oyanguren ah, ng Substation Commander Toril Davao City P N P.
Okay.
At ah, meron nga po tayong conversation. Sinabi po niya, madumi na ako kasi ginalaw na ako.
Major, ito po ay may kinalaman sa pagkakawala ng kasambahay niyo si Justin May Saldua.
Yes, sir. Yes, sir.
Major, isa po kayo sa person of interest kung ako pong tatanungin.
Oo, sir.
Kasi nga po, merong mga text messages siya sa kanyang kamag-anak na nagalaw mura po siya at natatakot na po siya, wala po siya mapagsumbungan. Ang aking pong offer, voluntary po ito. Are you willing to undergo a polygraph test?
Ah, yes, sir. Yes, sir.
Eto pong anak nyo na si Justin May, ah, pang ilan nyo po siyang anak?
Pangatlo po, ma'am.
Okay. Noong nandito po si Justin May kasi twenty-one years old pa lang po siya at meron na siyang tatlong anak.
Opo, ma'am.
Ano po ba ang ugali ni Justin May?
Pagdating talaga sa pamilya, matulungin yan, ma'am. Kahit walang-wala yan, matulungin yan sa pamilya, sa kapatid niya.
Napansin namin, ma'am, tatlo na yung anak ni Justin May.
Opo, ma'am.
Tapos siya ay twenty-one years old. Maaga po siya na nagkaroon ng anak.
Asawa po.
An- ano po ang dahilan, ma'am?
Sa totoo lang, ma'am, pinapaaral ko talaga siya.
Mm.
Yun nga, nung nag-decide siya na ano, na mag-asawa, huminto siya. Nung nag-ano siya sa akin, gusto niyang magpatuloy sa pag-aaral.
Okay.
So, ang sabi ko, dahil maliliit pa nga yung anak niya, huwag mo na, baka sa susunod na.
Bakit po naisip ni Justin May na pumasok po na bilang kasambahay?
Yun nga, dahil sa hirap ng buhay po, ma'am.
Mm.
Dahil yung asawa rin niya, more than one month na po kasing walang trabaho. Tapos pa-labor-labor na lang yung ano niya.
Okay.
Yun nga, hindi kaya ng kinikita ng asawa niya, kaya nag-decide siya na magtrabaho bilang yaya.
Paano niya po nalaman itong trabaho po doon sa Toril?
Kasi yung ano, ma'am, yung pang-anak ng pulis na si Maika Oyanguren, nag-post kasi siya.
Mm.
Tapos, yung anak ko naman, nag, naghanap ng trabaho na hindi ko alam, ginagrab na naman yun, nung, ano, yung trabaho na pinopost ni Maika Oyanguren bilang yaya daw.
Okay.
Kasi
Magkano daw po yung ino-offer na sahod?
five thousand po, ma'am, a month.
Kilala niyo rin po ba itong amo po ni Justin May?
Hindi po, ma'am.
Pero ano daw po yung pinaka magiging trabaho niya doon?
Yaya lang po talaga. Tapos tagalaban ng damit ng bata, yun lang po.
Ilang bata daw po ang aalagaan?
Isa.
Kailan po siya nag-start na pumunta po doon sa Toril at mamasukan?
August twenty-one po, ma'am.
Noong August twenty-one ba nakakausap niyo pa po siya?
O, araw-araw siya nakipag-video call, ma'am. Nakipag-usap sa mga anak niya, nangumusta, kahit sa asawa niya.
Mm. Ano po yung mga nababanggit niya sa inyo, ma'am, tuwing nagkakausap po kayo via video call?
Nangumusta siya. Tapos yun lang talaga nung time na yun, ma'am, to, nung twenty-eight lang talaga. Kasi tumawag nga yung kapatid ko dahil yung anak ko nga si Justin is nagsumbong sa kanya. Sabi niya, ate, tawagin mo si ano, si Justin. Kumustahin mo kasi parang hindi siya okay dahil marami, nag-ano siya sa akin, nagsumbong.
Mm.
Kaya nung time na yun, mga twenty-eight ng gabi, mga alas siyete, tinawagan ko. Nangumusta ako sa kanya.
Okey.
Ang sabi niya, okay lang, pero ano talaga siya, ma'am, kung makikita mo sa itsura niya, parang hindi talaga siya okay. Ka- namamalayan nga ng asawa ko na namamaga yung mata niya galing sa iyak.
Mm. Iyak.
Tapos sinabi ko sa kanya, sinong kasama mo? Nakaupo lang siya sa upuan, tapos ginanon lang yung cellphone niya. May nakaupo din na lalaki. Ewan ko,
Namumukhaan niyo po ba yung lalaki na yun na nakaupo po kasama ni Justin May?
hindi po, ma'am. Sabi ng anak ko na sa akin nung nagkausap pa kami, ma, magpapasundo ako kay Papa pagdating ng amo kong babae.
Okey. Lahat po ba ng, ah, kamag-anak niyo naka-chat pa po ba ni Justin May?
Ano, ang pagdating sa ano, ma'am, yung pizza na yun, hindi na.
Noong hindi niyo na po makausap itong si Justin May at wala na nga kayong communication sa kanya, August pa po ito, ma'am. Ano na po yung mga aksyon na ginawa niyo?
No? Siyempre, ma'am, naghanap, nagtanong-tanong. Pumunta nga po din kami sa ano, sa Monkayo, nagpa-blatter.
Mm.
Yun nga, tapos ang sabi ng isang pulis doon, magreklamo daw kami, magpa-blatter daw kami doon sa ano, sa Toril.
Yes.
Tapos ang sabi ng pulis, kay ano din kayo magreklamo doon, kay Michael Oyango rin, kasi siya rin ang ano doon, chief.
Mm.
Mm, yun nga. Na may tinawagan pa nga yung pulis. Sabi pa nga niya sa amin, may ano, hiningi pa nga niya yung number namin.
Okey.
Sabi niya, may tatawag sa iyo mamaya. Pero hanggang ngayon, walang tumatawag. Pero nung time na yun, ma'am, hindi na talaga kami pumunta doon sa ano, sa Toril. Walang, hindi na talaga kami pumunta kasi para sa amin kasi, amo kasi siya tapos pulis. No, parang ano na lang sa amin ba na siya na lang yung mag-ano ng paraan tapos Nagpapatulong din kami sa kanya. Ang sabi pa nga niya, handa siyang tumulong, gagawin niya lahat. Yun ang sinabi niya, kaya umaasa din kami sa kanya.
Mm. So hanggang po umabot ng isang buwan, hindi pa rin nakikita itong si Justin May.
Po ma'am, tapos lagi kami nag-update sa kanya. Ang lagi lang niyang sinasabi, wala pa raw ding update. Tapos sinabi ko nga siya, tanong ako sa kanya, sir, nung time ba yun na, ano, di ba sabi niyo, pinasakay niyo ng taxi?
Mm.
Hindi niyo man lang ba kinuha yung plate number? Sabi niya, hindi raw. Tapos, ano,
Pero saan daw po nila pinasakay ng taxi?
sa Toril po daw, ma'am.
Saan sa Toril? Sa bahay nila mismo?
Ang sabi, sa labasan daw, ma'am, eh.
Okay. Tapos po?
Before pa nun talaga, ma'am, nakipag-usap talaga yung, ano, yung sinasabing asawa, yung partner ng pulis. Mga time na, ano, yata August thirty-one yata yun.
Mm.
No, saka yung anak niya.
Oo.
Okay.
Nakipagkita talaga sila sa amin, ma'am. Tapos pumunta kami doon sa kanila kasi yun ang gusto nila. Ang sabi nga namin, doon lang sa terminal ng bus kasi ayaw nilang pumunta dito, paiba-iba yung ano nila.
Mm.
Sige, doon na lang sa terminal kasi ang tinanong kami kung saan raw ang gusto namin. So, ang sabi ko doon sa terminal ng bus, gabi na, sabi ko, bukas na lang kasi gabi na. Nagpumilit sila.
Mm.
Sa ano na lang ate, ngayon na lang tayo mag-usap kasi andito na yung, yung partner nga ng pulis.
Okay.
Pumunta kami ng terminal. Tapos nung pumunta na kami, pumunta yung anak. Ate, doon na lang tayo sa ano, sa bahay namin, doon sa ano, sa Cervantes. Pumunta kami. Ang kaharap namin talaga yung kausap is yung partner ni Ma'am, ni Sir Michael at saka yung anak ng pulis.
Mm. Okay.
Pinasakay din nila ng taxi mga one or two ng madaling araw. Yun ang sabi nila.
Mm.
Tapos binigyan nga raw nila ng five thousand. Yun talaga.
Ito po bang mga sinasabi nyo na nagpaka- nagpasakay ng taxi kay Justin May, nakuhaan na po ba ng salaysay sa station? Hindi pa.
Hindi pa po, ma'am.
So, ibig sabihin, wala pa pong ginagawa na kahit unang investigation man lang or pagtitrace kung nasaan si Justin May?
Wala po, ma'am.
Pagtataka namin kasi yung sa conversation nila ng anak ng pulis at saka yung anak namin, iba. Yun ang pagtataka namin, ma'am. Bakit iba-iba yung salaysay nila? Nandun sa yung last conversation ni Justin at saka yung anak ng pulis, sabi nila, oo ate, nandun na kami sa van, nakasakay na kami sa van. Iba yung salaysay nila. Sabi nila, kung sila ang tatanungin, sinakay nila ng taxi. Tapos sa last conversation nila ng anak ko, nandun na sa van.
Pero sa ngayon po, tatay, ah, ano po ba yung nararamdaman ninyo?
Ewan ko ma'am kung buhay pa ba yung anak namin.
Pinagdasal na lang namin yun, ma'am. Pero dapat talaga managot kung sino mang may ano sa kanila kasi ang hirap talaga, ma'am, yung naghihintay ka sa wala. Tapos alam mo na ganun ang nangyayari, eh, hindi ka talaga makatulog, ma'am. Tapos ang nung time na yun, nung twenty-eight, sa totoo lang, ang himbing ng tulog namin ng mga oras na yun. Tapos siya pala, Mahirap na pala ang sitwasyon na yun, yung nagmakaawa, yung sa time na na-conver-, yung sa conversation, nabasa namin na nagmakaawa siya sa anak ng pulis na wag raw siyang isumbong sa papa niya. Pero nung time na yun, nakaano na pala siya, ma'am, nakaalis, tapos na-locate lang siya ng ano, dahil sa chat-chat nga ng anak ng pulis. Tapos yung huli ng ano, yung chat na, na ng anak ng pulis at saka si Justin, ang huling conversation na ay ano, yung nakasakay na daw siya ng tax, ay, ano, ng van. Tinanong.
Bakit po sinasabi ni Justin na huwag magsasabi doon sa tatay niya?
Iwan ko, ma'am, kasi yung mga chat ni Micah doon kay, kay Justin is na-unsent na ni Micah. May iba pa talaga yung conversation na hindi pa na ano.
May mga copy po kayo ng conversation na
Opo, ma'am.
Opo, ma'am.
yon.
Opo, ma'am. Basta ang masasabi ko lang, ma'am, hindi ko alam kung buhay ba siya o patay. Yun nga ang sabi ko, kung buhay man siya, ibalik siya. Tapos kung patay man siya, makita man lang namin siya. Para maano namin yung kung ano ba talaga ang nangyari, ma'am.
Nangyari.
Tapos, kasi may tattoo siyang anak, ma'am, eh. Masakit pag nag, naghanap ng magu-, naghanap ng ina yung mga anak niya habang
Ano po nararamdaman niyo pag hinahanap?
masakit, ma'am, parang kinukurot mo talaga yung, kasi nanay ako, ma'am, eh. Nanay ako. Masakit talaga. Araw-araw, kap-, habang nandito ako, masakit, oh. Umiiyak talaga ako, ma'am. Hindi ako makatulog.
Okay.
Akala namin safety siya kasi pulis yung amo niya. Ang hinihingi ko lang talaga sa kanya, ma'am, hustisya talaga, ma'am.
Okay. Kayo po, tatay, ano po ang gusto niyong sabihin dito po sa amo ni Justin May?
Ah, sana po sabi niya siyang totoo kung nasaan man si Justin. Hindi siya magsinungaling sa amin. Kasi alam namin na may alam din sila sa bakit nawala si Justin. Ito lang masasabi ko sa kanya, ma'am.
Pupunta po tayo bukas sa Regional Director po ng dito po na nakakasakop sa Davao eh, para po sa administrative case po na isasampa natin laban po doon sa amo ni Justin May.
Hmm.
And at the same time, pupunta din po tayo kay City Director ng Davao City para po uh, mapaimbestigahan pa po at matutukan ito pong kaso ni Justin May. At the same time po, para rin malaman natin kung nasaan ba talaga siya ngayon.
Salamat po, ma'am.
Opo, ma'am. Salamat po, ma'am.
Sir, uh, ano na po ba ang unang hakbang na ating gagawin para po sa pag-iimbestiga sa nawawala pong anak nila, sir and ma'am?
Kukunan po natin ng ah, statement itong ah, mga parents po ni ah, Miss Justine. And at the same time po, through the ah, To the, the direction of our regional director po.
Okay.
Bumuo na rin po kami ng uh, team para na tututok sa kaso po na ito. Mag-umpisa uh, po tayo doon sa statement ng uh, mga magulang. At the same time po, after doon, susundan po natin yung mga events, then magpi-field uh, investigation din po kami.
Kasi may allegation nga po na may kinalaman si Major po dito sa reklamo nila. Ano naman po ang pwede natin gawin doon?
Wala po tayong uh, palalampasin, ma'am. Kung ano po man yung magiging resulta ng investigation.
Mm-mm.
Wala tayong papalampasin kahit po uh, sino po.
Okay. Yung in- yung office po ba, sir, ang P N P ng Davao City is nag-conduct na rin po ba ng investigation regarding dito?
Nung uh, initial investigation, may pinasama sila doon sa, sinama natin yung City Investigation na uh, Management Unit nila para matulungan po tayo.
Mm-mm.
Kaya nga lang po, noon pong una, hinahanap po namin sila, ma'am, at yung uh, isang sa pinaka-importante po na gusto natin makausap is po yung tiyahin.
Okay.
Kailan po uh, nasa Manila po sila.
Yeah. So as of now, sir, kukuhaan na natin sila ng salaysay.
Opo ma'am, opo. Naka-prepare po kami doon sa aming uh, training uh, office para makunan po sila ng salaysay.
Ah, okay.
May investigador na po tayo.
Maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo, kasi nakapag-file na din kami ng kaso.
Salamat kay Senator Tulfo. Tinutulungan niya kami sa problema namin. Sana po malutas yung kaso agad namin. Salamat talaga.